So yan mga kaboyboy, no. Kauwi natin galing laot, pumunta na kami dito sa maliit na pulo. Picnic muna daw. So ayun sila doon. Mag-ihaw nga pala kami ng isda. So yun yung ating bangka. Ayan, naligo na rin yung mga batang maliit doon, no. Ayun si... Sige, meron pa mineral doon. Kaso may yelo na yan, wag mo. Ayan. Ayan si Kuya Arnel ay nagapaypay na ng kanyang <laughs> iihawin ang tulingan. Ayan o. Ayun.
Oh, mabaga na.
Baga na. Tapos yun sila, naliligo oh. Ay sinalang na ni Kuya Arnel, ayan.
Hugasan te.
Wala tayo gusto na wala tayo nag.
Tinuhog-tuhog na ang inihaw namin tulingan.
Wait lang.
Ayan.
Patay na. Ito, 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 adin.
Tapos yan. Konting kain-kain, sabay ligo.
Kikis ko, naku, dito sa maliit na isda.
Ayan.
Naku, may maliit na isda sa tabi.
Gutom niya.
Talakitok.
Ginutom nga. Naku, ginutom ang isdang maliit.
Ginutom magsisid.
Naku.
Ayun na, kita pala singot ko.
Maliligo kayo mamaya ta?
Oo. Yes naman.
Mangga.
Ang hindi magkain na madaming kanin, ilang pakwan.
Mangga.
Ay, kain mo ikaw na.
Mangga, mangga ko to.
Nakalinga na.
Wala di mangga.
Bebe, hindi ka na Hindi ako mangga, hindi ka nagkain.
Ay. Dali ko katay.
Ayoko ma.
Oh my goodness, bulok ang loob.
Talo tayo.
Aroy.
Hali ka na.
Ayoko yan.
Shout out sa binahan ko ka dito ano.
Over ano na ending, overright.
Hindi pa. Kaya alam ko na kung
Para-paraan lang yan, wala tayong taga-video ay.
voice over mo na lang.
Guys, guys, guys.
Sarap magkain pag sa tabing playa.
Hindi kayo nakita ni Kuya Enz?
Hmm?
Hindi pa.
Tapos ka na? Ah!
Pasensya na kayo mga guys. At talagang ganito talaga.
Dami na. Meron pa sa pinakalikod namin.
Saw, saw, suka. Mahuli taya.
Hindi, ni kabalong.
Mm-mm.
Ay, paano yung bahay nila sa ano?
Hindi ka nila yun.
Ano lang masyado?
Namin yun.
Hmm.
May na.
Ayoko na.
Sino ko ako?
Ah?
Madami man sila doon. Nak, tubig anak. Aha.
Hindi kasi kayo na yung mag-inasawsawan. Kapatid ba ng asawa niya yung Dal- Dalia? Martinez? Hindi. Ano ba apelyido niya?
Yum yummy.
Martinez. Hmm.
Ma. Papa, hindi na po ako magiging ano.
Martinez? Ano ko yun? Ano ko? Hindi.
Mamaya, hindi na mauubos pa.
Ayan sila na nagligo na mga bata. Ayan. Yung aking maliit na bunsoy, oh, tingnan nyo, sumisisid-sisid. Selfie!
Sayaw ikaw, sayaw! Leg, sayaw mo si Papa!
<laughs> Love guys! Sayaw ka guys, sayaw. Guys. Shout, shout out, shout out. Shout out. Shout out. Bye-bye.